Eh, mangunguryente kami.
Yung kapo, yung motor naman.
Tagal na panahon hindi nakapanguryente.
Kaya di ako na.
Ano nangyari dyan? Nakakamukha yan.
Yun nga, sabi niya, buklig.
Oo, buklig.
Oo. Kaya daw naka, hindi ako naka ano, hindi nakapunta.
Eh, meron dyan, malalaki. Maliliit lang, nakita mo na, malaki.
Sige.
Manguryente kami. Isa na.
Ayos na. Ay, maluksok ka diha. Luluksok ka.
Tignan mo yung ano ha, baka lihis-lihis yung video.
Oh. Diyan ka na mag-umpisa? Di na dito sa dulo?
Ah, nabibidyohan mo ba?
Oo.
Parang hindi.
Hindi ka na.
Dakutin mo siya, ano?
Sige.
Wala, pa, ano,
Ito yung kolo-kolo ko.
Bagay, oh. Utak na ka naman. Magpakasaba lang kayo dito.
Kaya lang naman tumutunog eh, pag tumutunog eh.
Kaya
Ha? Hindi, ano ba?
hindi. Ginawa tigas.
Buklig yun.
Marami tayo na kuya. Binato nga na ko igit, pinabasa sa galubog eh.
Malalaki pa mayawak niya.
Oo, ginawa, binato na nga ng kawayan. Binato sa gulong.
Ayan oh, lutang na. Ayan, sa harapan mo dyan. Ayan oh, sa ilalim. Lutang na sa dulo ng ano.
Pero hindi pala maasa sa bayawak na. Hindi maasa. Sa loob nga, baka pumapasok sa loob.
No, wala sa tubig yun. Marami pa pagupit niya, kaya nga, Richard.
Hindi siya piya.
Kilala yun.
Wala. Hindi ko nasilo.
Hindi mo silo.
Ano ba yun? Bakit pumasok?
Butas na rin ata yung botang galing Japan.
Mamatay yung isda yun.
Yung pagsyod yun. Yan ko bubuhay na yung sasampay sa kabarang tubig.
Hindi pala silo yun, hindi nadala. Tihaya na. Ayun oh. Ayun oh. Balikan mo. Ayan, mayroon pa dyan oh. Yan sa natakpan na ng ano, ng silo.
Hindi, maliit.
Ayun oh. Ano yun? Sa gilid. Yan.
Huwag lang yung maliit. Ah, dito. Dito pumasok.
Oh, sa isi.
Lahat.
Butas pala yun.
Yan, sa ilalim ng ano.
Ilalim ng ano yan,
Sa saging niya.
Hindi na maka...
Ang ano ah. Sa metro ang pagkita na pagtago sa ilalim ah.
Kakaiwas pa siya yun. Kaya pa.
Oo. Hindi maabot ako pag alangan mo kuryente mo, hindi bumulagtanan niya.
Pero maglalaban sa uli niya.
Ano si masisi mo dyan?
Yan.
Malaki na yung
Balik-balikan natin yan mamaya. Ayun oh. Ay, nasa darag. Nagtatago lang.
Kung saan saan na yung video mo. Ay.
Talaga sana ito doon sa ilalim.
Nasa ilalim isa. Ano kung ano lambot? Boliki.
Video. Saan ba? Ang layo ng video. Dito pala pumasok yung tubig kanina.
Yan.
Naglabasa na. Tinatago sa pader eh.
Kaso, may yung battery, nagdikit.
Humina na.
Nagdikit eh.
Dati kanina eh.
Oo. Dun. Dalawang bis nagdikit.
Kaya narinig ko kanina na sabi na ako, pag bibigay ko na sa kanila,
Halos nahuli lahat naman yung ano.
Ah.
Halos nahuli na lahat.
Eh, marami pa rin eh. Naglabasan eh.
Ay, hindi pa na ako yung init yan. Kung yung mga init malalaki.
Nasa ilalim ano?
Ilalim.
Yun.
Pagka gano'n na, ginawa mo sa tao eh.
Dapat yung mga makasalanan na dinadali. Hindi, yung makasalanan, yung maititira. Yung mababait ang kunin.
Merong ano ah, nabibili pa kuryente ah. Di ba? Ay, puta. Tay!
Nasa dulo. Nasa dulo ng ano mo.
Puta kita dyan. Hindi po tayo kay Rizal. Eh, hindi aamin yung mga lintik eh. Ay, pinakita ko na sa katiwala yun, kinunin eh.
Ay, magbabayad ka mo kayo sa amin pagka namatayan. Na bagsak dito yan. Siyempre, masisira mo mo eh.
Hindi pa konti bas na. Ha?
Ha?
Hindi pa konti.
Hindi. Biglaan yan. Wala na may igat ah.
Wala, walang igat. Wala na. Ay, ito.
Tara!
Teka lang.
Sige, sige. Kaya lang eh.
Meron pa, hindi pa ma... Yung kanina.
Yun oh.
Ay, nakadali, nine.
Ito na.
Oh.
Kadaling.
Oo, baka kanina pa inabot yun, hindi na nakita eh.
Kadaling inahin.
Ha?
Makadaling inahin.
Nakadali dito malaki. Ngayon siguro kaya, aba.
Meron? Meron.
Meron pa ba?
Meron. Sa kanya pa eh, meron eh.
Saan ako nakakita niyan eh, sa Ilocos. Cuatro Cantos.
Mayroon.
Dito yung madalang na sa atin, ano?
Madalang rito. Puro bilog natin rito eh.
Oo. <laughs> Bilog. Pero Cuatro Cantos eh. Punta na yan, Cuatro Cantos yan. Inutusan ako ilang nabibili ng ticket pag pasag-pasag ko. Ito uso lalagyan ng araw eh, gas.
Tatlong gin yata, laman yun eh.
Ha?
Tatlong gin yan, ang puro buhaya. Oh, babae oh.
Ayo.
Gawiles, pino, nagtaguno.
Nadali. Oo, oh,
Nandito sila sa ilalim ng bato eh.
Wala pa yata. Tapos na. Uwi na kami. Wala na. Ayan lang ang huli namin. Dalawang dalag din.
Isang edad yata ah.
Nako ba ng pang ano? Ala, pa.
Ah, kumakain dyan.
Oh, hindi, oh.
Ha?
Hindi. May ulam ako dyan. May, ako talbos lang kamote, okay na.
Wala. Talong ano. Ayun oh.
Ayan, mapakarahit ka dyan, oh. Magpatong lang ako na apat yun, eh, ulam na.
Tara.
O, konti na huli.
Tama lang edad.